Guys, magandang gabi.
Hawakan mo daw yung sa kamay doon, doon sa may ulo ng bato daw ng Marian.
Ito, nahirapan huminga. Sana po sama niyo kami sa aming mga panalangin. Isama niyo po kami sa inyong pangpanalangin pala.
Iba naman sa ilalim yan, ah.
Bukas po muli ang aking dialysis. Fourth set. Ubusin na naman kami ng madaling araw ang uwi. Hirap lang ng konti sa paghinga. Ganito po talaga kami mga dinadialysis. Minsan malakas, minsan mahina. Pero may awa ang Diyos. Mabigyan ulit ng lakas para sa kinabukasan. Muli, ingat po kayo palagi. God bless to all. Magandang gabi po. Bye-bye na po.